Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakakaloka ang naging sagot ng aktor at T V host na si Kiks Ferrer nang sumalang siya sa game show na Family Feud Philippines hosted by Dingdong Dantes. Natanong kasi siya kung ano ang something na ipinapasok sa katawan ng tao. Nabigla siguro si Kiks at dala na rin ng time pressure, ang pumasok sa isip niya ay tite. Makikita naman sa reaksyon ni Dingdong na pinipigilan niyang matawa at nauutal pa.
Something na pinapasok sa katawan ng tao. Tit. Ibe, be,
Hindi ito ang unang beses na nabanggit ang salitang ito sa game show. Tite rin ang sagot ng cosplayer na si Bunja sa tanong naman na body part na nagsisimula sa letter T.
In Filipino, body part na nagsisimula sa letter T.
Mukhang wholesome naman ang mga nagsisagot sa survey dahil zero ang nakuha nilang score dito.
Something na ipinapasok sa katawan ng tao, sabi mo. Ang sabi ng survey ay...
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.